Oh! You're here! Curious ka siguro, no, kung anong vlog ang ilalabas ko. Well, bago para sa akin itong ginagawa ko, maaaring hindi siya bago sa inyo, pero bago dahil iba siya kung paano ko siya gawin. Iba rin yung enjoyment na natanggap ko dito. Almost 4 months ko tong ginawa tong vlog na to, no? Ano pa mga bago? Bago rin nakasal ako. Bago rin na maaga ako nagigising. It's almost 10:30 ngayon, pero kanina pa ako gising, mga 8:30. Tingnan nyo naman, bagong ligo. Ah. Naliligo na ako? Bago rin kung paano ako mag-budget, no? Kami ni Abby. Iba talaga pag mag-asawa. Ano ginagawa ko ngayon? Nag-e-edit ako. Yan. Nakailang revise na ako dito sa vlog na to, no? Tapos paminsan-minsan, kapag may extra time talaga ako, nagtitrade din ako, no? Naging open din ako dito. Parang ganyan lang siya. Yan. Siyempre, ipipredict mo ng maigi. So, nag-buy tayo, no? Expert option nga pala, guys, gamit ko. Ayun. Pag may mga extra ako, talagang nag-i-invest ako. Anyway, first of all, gusto kong mag-thank you dahil nandito ka. Second, wala akong fancy intro. Okay? Wala. Wait. Wag. Wala, wala. Wala. Wala nga. Ano ba? Hindi, wala talaga akong intro. Alam mo ba na every 18 seconds ng video na ito ay may nabubuhay na tao? Yes, may nabubuhay na tao.
May nabubuhay na tao.
At ngayong 2024 ay meron tayong populasyon na 119 million. At sa populasyon na yon ay meron tayong 4.5 million na homeless. Hindi naman kami homeless ni Abby, pero wala kaming sariling home. So, anong tawag sa atin?
La home.
So, nakikitira lang kami. Iisa lang ang gusto kong itanong sa kanya. Bi, kailangan nating pagdesisyonan to. Kasi importante to sa atin, lalo na nag-i-start tayo. Saan tayo titira? Ang bahay na ito ay nagkakahalaga ng 1.6 million pesos na ang pwedeng tumira ay 2 o 4 na tao lamang. Tumingin rin ako sa mga site kung ano ang pinakamurang bahay na pwede mong mabili na para sa dalawang tao.
Ang mahal. Mahal.
Tumingin rin kami ng condo, tumingin rin kami ng mga for rent, at tumingin rin kami ng foreclosed house sa Pag-ibig. Sa mga hindi nakakaalam ng foreclosed house sa Pag-ibig ay ayun ang pinakamura nila, ang pagkakaalam ko.
Ano yun?
At sobrang mamahal ng nakita ko para sa amin at para sa kailangan namin. Ang pinakatanong sa amin, kaya kayang magkaroon ng modern house and lot sa under 1 million pesos budget?
Hindi.
Kulang yun.
Hindi. Hindi.
Malabo.
Okay na.
Okay na! Okay na daw! <laughs>
Pag dito sa Manila, eh mahal ang lote rito eh.
Kung bahay at lupa lang kasi na hindi siya, yung super plain lang, 400,000 pwede na eh.
May mga ano naman eh, kunwari mga pag-ibig, I think mas flexible. Pero syempre kapag mga bigla ang bagsak na 1 million na ano, hindi siya possible.
Hindi siya pasok.
Ang liit na ng 1 million, yung minimum ngayon 6 million na, di ba?
Ay talaga? May 6 million ka?
Wala.
Ay, wala.
Ang mga presyo na ng mga ano dito, lupa pa lang, nasa 3M na eh. Pwede yan, parteng probinsya, pwede. Siguro may makuha ka yung walang title.
Oh my God, laki! Ang laki pala.
Kaya ba?
Tingin mo magkano talaga yung budget natin?
Magkano ba?
10 million?
Meron ba tayong 10 million?
8 million? 5 million?
B!
O sige, ayaw mo ng mataas, ayaw mo ng million. Sige, mag-start tayo sa mababa. 5K. What if mangupahan na lang tayo?
Mangupahan? Sige, mangupahan na lang tayo. Eh, doon lang pasok yung budget natin.
Nag-final kaming mangupahan na lang dahil ayun ang pinakamura at yun ang pinakapasok sa budget namin. Ngunit minsan, bubulagain ka na lang ng blessings.
Sige, okay na. Sige, mangupahan na lang.
Bakit pa kayo mangungupahan?
Bakit, ma?
Eh, meron naman tayong second floor dyan.
Anong second floor, ma?
Yung second floor, dyan na lang kayo tumira.
Kami, ma?
Oo!
Totoo ba, ma?
Hmm. Gusto niyo, tawagan ko pa si Papa eh. Oh. Hello, Pa. Di ba yung second floor bibigyan na natin kina Abigail?
Oo nga. Sa inyo naman yan eh.
Oh, sabi.
Sakripisyo para sa inyo eh.
Hala!
Pagdating ng araw, kayo rin may mga anak, hindi ganyan din gagawin nyo. Eh magsumikap kayo kasi hindi naman darating yan kung hindi kayo masipag.
Kuha nyo na lang, di ba? Paayos nyo na lang kung anong gusto nyo ayos.
Ma?
Para maganda yung titirhan ng mga apo namin, di ba? Paayos nyo na lang.
Problema, wala naman ako.
<laughs> Magkano budget natin sa pagpapagawa?
Ngayong meron na kaming pwesto, ang kailangan na lang namin ay maipaayos ang titirahan namin. Magkano naman kaya ang aabutin? Ayon kay Oliver Austria, Madu?
Depende sa contractor at professionals na makukuha nyo, bare finish na house which would cost around 20,000 to 25,000 pesos.
So halimbawa, meron kang 28 square meters na lupa, i-times mo yun sa price ng iyong contractor.
Paano na to? <laughs> 100K lang pera ko.
Kaya nagtanong-tanong pa rin kami sa kakilala at nag-canvas kung saan, nag-post sa social media at may biglang tumawag sa amin.
Hello?
Hello, uy.
JB.
Yes.
Ah.
Nakita ko yung post mo. Naghanap kayo ng contractor?
May kilala ka?
May kakilala ako. Oo, meron. Sige, sige.
Sige, thank you, JB.
Send ko sa inyo yung details, ah.
Ah, sige, sige.
Send ko na lang.
Hindi na nga namin pinatagal ni Abby at tinawagan agad namin ang kontraktor.
Hello?
Hello, good afternoon.
Good afternoon po. Ma'am Irish? Tama po, no?
Yes po, nabanggit nga po niya sa akin.
Oh, ano ba estimated na budget for 20 square meter?
Kailangan lang namin i-assess din yung site. Kailangan naming malaman kung ano ba yung mga scope ng gusto nyong ipaayos dun sa isang area.
Pero mga magkano kaya, ma'am, yung estimated lang? Magkano ba budget natin?
Budget natin magkano lang eh.
Alam kong mababa ang budget namin ni Abby, pero tingnan natin kung kaya nga ba talaga ng budget namin.
Kaya-kaya, ma'am, ang 100,000?
100? Ipasok natin sa 100.
Nilagay ko itong orchestra music dahil para maramdaman nyo ang pakiramdam ng gagastos ng malaki. <laughs> Habang ine-explain ni Ma'am Irish ang mga fancy shits na bagay sa aming bahay ay maraming tumatakbo sa isip ko. Kaya ba namin? Kaya ba? Kaya ba? Kaya?
Kaya siguro. Pero wait lang. Before tayo magsabi ng kaya-kaya, no, magte-trade muna tayo, no, saglit. So try natin mag-invest ng 500 and then buy. At ayun, meron na akong 900. Ayan, sinuwerte. Pero bago yan, ipapakita ko muna sa inyo ang before.
Ito ang sala, kasama na to, pati ang kisame. Dito kami magluluto, dito kami mag...
Ayan na yun.
Maraming kailangan i-repair dito sa place namin, kaya mapapatanong ka na lang, kasya ba ang 100K? Pumasok naman ang 100K na budget na computation ng contractor namin. Pero sumobra pa kami. Magkano ang lahat ng ito?
300,000.
Hala, 100K lang budget ni Kebs. Saan galing yung 200K?
Mag-ipon ka. Siyempre, ginawa namin lahat ni Abby para makaipon pa. Cut ng budget dito, dyan, at sa bahay na lang ng parents ni Abby kami nagde-date. <laughs> Siyempre, joke lang, nagsi-celebrate din kami minsan.
Lalo na pag successful yung trading ko sa expert option. Ganito lang siya, guys. Saglit lang to. Dito ako nagde-deposit, yan. Ayan yung mga available, no? Pero madalas ako sa Binance Pay kasi mas easy siya. Pwede ka rin mag-trade dito ng gold, Bitcoin, etc. Dito ako madalas sa indicator. Meron diyang Bollinger Bands, RSI. Pwede rin siyang strategy. Ang pinakagusto ko dito sa expert option, guys, ikaw yung mamimili ng deal duration. Ayan. So ako, lagi kong pinipili yung 5 kasi minsan kasi mabilis yung ano eh, pag up and down. For example, ganyan, nagda-down siya, pwede ako mag-buy. So in 5 seconds, yan, nakikita niyo yan. So nag-buy ako. Ayan. So, ayun. So isa rin yung investing sa pagtulong, no? Kaya nakaipon din kami ni Abby ng 300K. So meron ng 300,000 si Kevin at Abby. Yehey! Tapos na problema. Nope! Hindi pa tapos ang problema natin. Dahil kailangan mo pang bumili ng
Ganito.
Ganito pa, ganito pa kadami.
Utang lahat to. Hindi ko akalain na magiging interesado ako sa mga pagbibili ng mga gamit dito sa bahay. Gaya niyan. Oh, grabe, ang sexy. Ang sexy ng mga gamit. <laughs> At ayun na! Sinimula na rin yung pagbabakbak ng lumang tiles at sa mga kung saan-saan pang parte ng bahay namin.
So ito na yung update ng bahay. Ginagawa na talaga siya. May CR, no? Nagawa na ni Joms. Mga isang buwan na ginagawa ni Joms to.
<laughs> Minsan, tumutulong din ako. <laughs> I mean, nangingialam. <laughs> Sa pagpapagawa ng bahay, kailangan mong maging practical. Kaya naghanap kami kung saan talaga yung mura. Isa na dyan ay yung sa marketplace. Nakahanap kami ng murang tiles, sink at medyo nag-invest ng konti sa bathroom. Nag-cut na rin kami sa mga hindi pa gaanong kailangan, like yung drop lights, chandelier, at nag-iipon pa kami para sa aircon. At sa 4 na buwan na frustrations, gastos, at pagpaplano, sa wakas.
Tapos na! Ito na! Sa wakas tapos na! Ito na! Cheers, baby!
Cheers!
Sa tagumpay. Sa maliit na tagumpay. Yeah.
Uy, hindi to maliit ah.
Oo, malaking malaki to. Yun guys, wala pa kaming aircon. Dito yung aircon namin ni Abby.
Marami pang wala, guys.
Totoo po na pag nagpagawa ka ng bahay minsan, no, pag mag-asawa, pag nagsisimula pa lang, talagang konti lang yung gamit. Pero ito, pakita namin sa inyo yung gamit namin. Pagang, wala.
Tadaan! TV lang.
<laughs> Maraming salamat sa Q&D Services and sa bumubuo nitong sa family ni Abby.
Yes.
Grabe, sa family ko. Pero ito ang pinaka-big reveal namin, guys. Itong buong ginastos namin dito. Di ba naalala nyo, binenta namin si Brody? Si Brody, binili natin yun dahil din sa Mga Brodies.
Brodies.
So, nang dahil din sa inyo, nagkaroon din kami nito. <laughs> It's all of you! So, welcome sa bagong chapter ng Hermosada. At welcome, Brody. We love you. Thank you.
<laughs> Wala tayong pera.
So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you and I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.